Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, August twenty-nine, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, hanapin mo ang saya dahil kapag masaya ka, mas bumibilis ang iyong pag-asenso. Layuan mo ang mga taong malulungkot dahil baka magaya ka lang sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twenty-seven, thirty, thirty-five, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Taurus, dadalawin ka ngayon ng iyong swerte. Ito ay literal na nagsasabing ang taong papasyal sa iyo ang panggagalingan ng mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-four at thirty-eight. Para sa mga taong Gemini, nakaatang sa iyong balikat ang pagpapasya ng mga tao. Maghanda ka at palakasin mo ang iyong sarili. Gayon din ang madalas na pagsasanay kahit kailan ay pinakamahusay na preparasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twenty, twenty-nine, thirty-five, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Cancer, hindi ka dapat maapektuhan ng malungkot na buhay ng isang malapit sa iyo. Iwasan mo maging emotional dahil ang bugso ng damdamin ay hindi makakabuti sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, sixteen, seventeen, twenty-six, thirty-one at thirty-two. Para sa mga taong Leo, makibahagi ka sa mga proyektong magpapasaya sa mga kabataan. Ito ay isang utos mula sa langit na kapag iyong nasunod ay siswertihin ka. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eighteen, twenty, twenty-three, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Virgo, nagsipagdaratingan ang magandang kapalaran sa buhay mo. Mananatili kang positibo at may tiwala sa iyong sarili. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, nineteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-one at thirty-six. Para sa mga taong Libra, mamahaling hiyas ang katumbas mo ngayon. Marami ang maghahangad na maging bahagi ka ng kanilang buhay dahil inspirasyon ang hatid mo sa lahat. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fifteen, sixteen, twenty-two, twenty-five at thirty-seven.
Para sa mga taong Scorpio, kahit parang tinatamad ka, gaganda pa rin ang takbo ng iyong buhay. Ganito ang pagmamahal sa iyo ng langit kung saan hindi ka niya iiwan. Kahit pa may mga pagkukulang at kahinaan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fourteen, twenty-five, thirty-three, thirty-five at forty-five. Para sa mga taong Sagittarius, kunin mo ang kaya mong kunin. Damputin mo ang kaya mong damputin. Ang mga swerte ay lalagay sa iyong harapan at ito ay mapapasayo kung iyong tatanggapin at aangkinin. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, seventeen, twenty-three, thirty at thirty-eight. Para sa mga taong Capricorn, higpitan mo ang iyong hawak sa mga bagay na nasa iyo na. Hindi ka dapat matulad sa marami na nagsasayang dahil lang gustong magsaya. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eleven, sixteen, twenty-two, twenty-seven at thirty-three. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang masiyahan. Kunin mo pa rin ang swerteng nagsipagdaratingan na. Bakit ka makikinig sa sinasabi ng iba na dapat ay makontento ka? Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty, twenty-four, twenty-six at forty-one. Para sa mga taong Pisces, kung sino ang masayahin, siya mismo ang iyong swerte. Simpleng dumikit ka sa kanya para ikaw ay binasin. Gawin mong bahagi siya ng buhay mo at tiyak na gaganda ang iyong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-one, twenty-five, twenty-eight at thirty-one.